<laughs> Oh, tama lang naman, oh. Di ba? Oh.
Ay, nasira ko.
Oh, nasa yung payong?
Wow!
Yan baunan mo.
Baunan ko. Pang baby. Di ba? Baunan ko.
Ano may payong? Wala pa.
Wala pa. Ano ko?
Na? Pakita mo. Kung maganda ba yan? Buti ikaw lagi bago baunan eh. Lagi bago, pati pasok bago. Pero sa matalaki, puro luma.
Tapos,
O yan, lagay na sabaw. Ano yan, mga inasal? O, lagay na ulam.
Wait lang. Pag merong ano lang.
Ayun sa patlo, yung sa baba. Yung sa baba pa eh, third floor yan eh. Lagay kanin.
Dito, sabaw.
Sabaw.
Dito lang. Para di man.
O, di ba? Tama lang. Sabihin mo, maliit.
Hindi, maluwag.
Ah, maluwag. Eh, tama nga lang yung kalaki. Eh, ano gusto mo? May garter.
Pang grade 10 din yan.
Hindi, tama lang.
Pang ano ng grade 10. Pag grade 10 ka na, ganyan na naman.
Okay na.